Good morning guys. So sino pa po sa inyo ang kagaya ko mga bossing na merong sasakyan na gumagamit pa ng lumang plaka kagaya nitong nasa Pajero ko? Good news mga bossing dahil ang L T O eh ngayon po eh nagbalita na nire-release na po nila yung mga bagong plaka. As we all know mga bossing, panahon pa ng Pangulong Noynoy Aquino nang naging mandatory ang pagpapalit ng plaka. So natapos ang kanyang termino, dumaan ang term ni President Duterte at ngayon nasa kalahatian na tayo ng term ni President Marcos. Eh ngayon lang maire-release ng L T O yung ating mga plaka na pinagawa natin noon. So eto mga bossing, uh, para malaman ninyo kung meron na po kayong available na plaka at kung saan ninyo kukunin ang inyong plaka, eto mga boss, turo ko sa inyo. Hanapin nyo lang yung L T O tracker dot com. Ayan, L T O tracker dot com. Legit po yan na website ng L T O. Then mapupunta po kayo rito. Uh, sa mga kumuha siguro ng driver's license, dito nyo rin matatrack kung available na. Pero sa plate number tayo, so ilalagay lang natin kung anong plate number ng ating sasakyan mga boss. Ita-type lang natin dyan mga bossing, wait lang. Check availability. So eto mga bossing. Ayan mga bossing. So nakalagay dito yung plate number ko tsaka kung saang uh, branch ng L T O office ko siya pupuntahan. Okay? Sa bandang baba, may option dito, deliver my plate or set appointment. Actually mga boss, chinek ko na rin to. Uh, sa deliver my plate mga bossing, ito ang hinihingi nila. At uh, first name, last name, middle name. Tapos may mga ano rito. Kaso hindi ako makapag-proceed kasi uh, ito. Uh, pag pinill upan ko tong mga to mga bossing, yan, pifill upan ko yan, manghihingi yan ng delivery address. Kaso sa delivery address, hindi ko siya maipasok eh. Uh, naglo-loading kasi yung Google Maps, hindi ko alam kung nagkakaroon lang ng problem, pero uh, baka medyo down lang yung system or yung network, baka marami nagbe-verify ngayon. Yung isa naman na set appointment, actually kapag pinill upan ko naman to, <laughs> ano yung problema ko naman ito, yung sa date. Yung sa date kung paano ayun, mag-set. Kung paano mag-select ng date na yan, ayan. Nakikita nyo, naka-ano siya lahat, naka, parang ano, hindi siya nape-press. Kahit ilipat ko naman yung month, try ko naman ilipat yung month, ayaw rin. Okay? So eto, at least alam na natin kung saan natin mapipick up yung ating uh, plate number mga bossing. Very useful to.